Tama na. Okay na. Okay na yan ang ginagawa mo. Nag, nag-content creator ka pa. Oh. Tama yan ginagawa mo, Kuya Bobby. Kaya dyan, mga, mga viewers dyan, mga subscriber ko, huwag niyong baliwalain ang tiwala sa isa't isa. Tandaan niyo lang. Kasi hirap mawala ang tiwala. Kung mabasag yun ang tiwala, hirap talaga. Hindi na ma- mabalik ang tiwala sa tao sa imo. Kaya mga subscriber, tiwala ko sa inyo po. At tiwala din ako sa sarili ko. Nya. Sana mapal sana mapalago ko po yung YouTube channel ko po. Sana maging monetize po ako sa YouTube ko po. Tinuruan ko yung anak ko tungkol sa pagtulong. Sabi ko, huwag mong gamitin ang puso mo, gamit mo ang utak mo bago ang puso. Sometimes that heart is deceitful above all things. Oo naman po. Dapat talaga, opo. Utak talaga ang una mong gagamitin before ang puso. Mas maganda talaga mag-combine combination yung dalawa po, utak at puso po. Both sila ay comfortable sila sa isa't isa. Maging kwan po sila. Alert, alerto po sila po. Puso at utak po talaga ang gagamitin. Huwag puro puso. Kung puso, hindi na mag-function ang utak mo kasi kasi puso ginagamit mo. Kasi lubog na lubog ka sa kwan. Opo. Kasi ang utak po, ito po ang gagamitin natin. Ito po mag-iisip po tayo na ano ba, tama o mali ba ang ginagawa natin before ang puso. Dap, dap, opo, tama ka talaga kuya. Opo, utak po ang unang gagamitin natin before ang puso. Yan po, tama po. Huwag yung unahin yung puso before ang utak. Utak ang gamitin nyo. Katulad ng kung maghanap kayo ng partner, magkuha kayo ng kung may boyfriend kayo, Oh, isipin niyo. Susugutin, susugutin ko pa ba yan siya? Oh. Siyempre mag-isip ka muna. Oh, isipin ko muna, isipin mo muna yung sitwasyon, isipin mo ano siya, anong klaseng anong klase siyang pagkatao. Dapat ba siyang kuan, mabait ba siya? Hindi ba wala ba siyang bisyo? Yan. Utak ang isipin mo, utak ang gagamitin mo before ang puso. Kung anong sabi ng utak, yun din ang susundin ng puso mo. Yan. Yan po. Hello guys, malapit mo na yung mag mag-end ng live natin guys. Ilang minutes na lang guys, mag-end ng live natin guys. Palapit na tayo magpaalam sa live natin. At hanggang sa muli po ha. Sa pagbabalik ng live natin ulit. Thank you po sa mga viewers natin dyan. Thank you po. Thank you po Kuya Bobby. Thank you sa pag-con po. Sa pagtamsak you po sa lahat po. Thank you po sa pagtambay sa live ko.